Hello po, magandang umaga po mga ka-explorer. Isa na naman pong video ang ating nagawa. At sa video pong ito ay meron po akong kasama, ang aking una at panganay na pamangkin. Siya po ay si Christian. At dahil natapos na po ang kanilang mga modules, Christmas break na, kaya sa amin siya magbabakasyon ngayon. At namiss niya daw na kumain sa Bilao Food Challenge. So, yun ang gagawin namin ngayon para sa pananghalian. So, aakyat kami ng bundok para mangunguha ng mga gulay at syempre, ang pinakaimportanteng gulay na kukunin namin ngayon ay ang bulaklak ng malunggay at gagawing salad. Dinaanan muna namin ng pinsan ko si Kuya Naro para magpaalam at manguha ng mga bulaklak na malunggay niya sa may bundok. Ang yayabong ng mga halaman nila at mga gulay dito. Meron din silang mga alagaan ng mga kambing. Oo, ang dami nilang kambing.
Pusa. Daming kambing. Parang may pusa. Taba ng pusa, oh. Taba ng pusa.
Excited ata masyado tong kasama ko kaya nangunguna sa paglalakad. Ito naman, tanim nilang mga munggo. Ang lawak din. Ang dami nang nagbago sa mga daanan papunta sa bundok dito. Kaya nito, sementado na siya para daw makadaan ng mga sasakyan. Farm to market road, ika nga. Sa daanan, meron din kami nakasalubong na isang kapapanganak lamang na kambing. Ang amo-amo niya't nahahawakan.
Ay, mabait ay.
Kahit ang pinsan kong si Kuya Naro, marami siyang alagang mga kambing. Ang mga ito, ang dadami. At eto na, nakarating na tayo sa pagkukuhanan ng bulaklak na malunggay. Kunti na pala yung mga nasa ibaba. Mostly nasa taas na.
Ito yung inuulam.
So ito yung bulaklak ng malunggay na ginagawa naming salad.
Ayan.
Masarap ito.
Dami oh. Alam amin. Bukat.
Mabango siya.
Ka-video.
At dahil natuwa ako sa mga kambing, nanguha ako ng mga dahon ng malunggay at pinakain sa mga ito. Ang saya nilang pagmasdan.
Dut na alamin ko namin ha. Kitang tanala mo na.
Marami-rami na rin itong nakuha namin, kaya bababa na tayo. Di ko alam kung anong ginagawa ng pamangkin ko.
Alay, baklay mo nga rodang boy. Alam, magna ka na.
Pagkatapos nun, nanguha din ako ng bunga ng okra dito lang sa aming likod. Iihawin ko rin to dahil paborito rin ito ng pamangkin ko. Ito na mga gulay natin. Meron dyan ang okra, andyan ang siling haba, bagong pitas din yan. At syempre, hindi mawawala ang bulaklak ng malunggay. Ang pamangkin ko na ang bahala para maghimay sa bulaklak ng malunggay at matanggal ang mga sanga nito. Ako naman nagparingas na at magsindi ng apoy para makakuha ng baga. Una kong iihawin, syempre ang okra. Sumunod naman ang siling haba.
At nang maluto na lahat, buo na ang ating Bilao Food Challenge. Meron tayong mangga galing daw ng Zambales, ang tamis. At syempre, ang bulaklak na malunggay na salad. Ang inihaw na okra at ang inihaw na siling haba. Meron ding ginawa si nanay na tinimplan at tinapa na bangus. At syempre, ang garlic rice. Ayan, tuwang-tuwa ng pamangkin ko. Hindi ito nakapagpigil, linantakan kaagad. Hindi ho natin kailangan na magarbo at maraming masasarap na pagkain. Ang simpleng pamumuhay ay isa ng sagana para sa amin. Ang importante, kailangan nating magpasalamat sa Diyos sa lahat ng biyaya na binibigay niya.